Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah tafsir, tinatalakay pa rin natin yung pagiging mahimala ng Quran. At doon sa mga naibigay, 10 ito, at tatalakay na natin yung iba sa mga natukoy ni Imam Al-Qurtubi. Tatapos na natin yung 7. Sa inyong pangwalo, inshallah. Wa minha ma tadammanahu al-Qur'anu min al-ilmi alladhi huwa qawamu jami'il anam fil halali wal haram wa fi sa'iril ahkam. Sa nilalaman daw ng Quran, yung kaalaman tungkol sa mahalagang mga bagay para sa mga tao na may kinalaman sa kanilang maayos na pamumuhay. Na yun nga, isang mahalagang kaida sa Islam na anumang iniutos dito, pinahintulutan ay pawang mga mabubuting bagay lamang. At ang anuman na ipinagbabawal dito ay pawang mga nakakasama. Pawang mga nakakasama. At ang mga bagay na ito ay hindi basta-bastang malalaman ng tao. Katulad halimbawa, may mga bagay na kumbaga malinaw at malalaman ng tao na bawal kahit walang relihiyon, kahit hindi pinag-uusapan yung relihiyon. Halimbawa niyan, yung pagnanakaw, yung pagpatay, kahit mga hindi mananampalataya, hindi nila tinatangkilik yun o binabawal nila yun. Minsan mas matindi pa nga sila sa pagtakwil sa mga ito. Kasi fitra o natural sa tao, nakamumuhian nila ang mga bagay na ito. Yun nga lang, walang malinaw na batas sa kanila. Kung paano ba ito nagiging halal, paano nagiging haram, paano nagiging, kumbaga, ano yung mga hangganan. Kung paano matutukoy na umabot na ang tao sa mga hangganan ng pagiging haram nito o hindi. Halimbawa doon sa hadith, innal harama bayyin wa innal halala bayyin, o baligtad, innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Ang mga halal daw ay malinaw at ang mga haram ay malinaw. At kabilang doon sa mga halal at haram na ito ay mga bagay na nasa gitna nila. Wa bainahuma umurun mushtabihat ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sa pagitan ng dalawang ito, yung halal at haram, mayroong mga syubuhat o mutasyabih, mga bagay-bagay na hindi malinaw kung ito ba ay halal o haram. At hindi ito nalalaman ng marami sa mga tao. Nang ibig sabihin, may ilan sa mga tao na nakakaalam nito. At maring malalaman ito siyempre unang-una ng mga scholar, ng mga nag-aral ng Islam. At siyempre malalaman ito ng tao kahit hindi Muslim na meron siyang mataas na antas ng moralidad sa kanyang sarili. Pero sa Islam, alhamdulillah, sa Quran, lalong-lalo sa Quran, Quran yung tinatalakay natin, malinaw sa Quran kung ano yung tama at mali. Kaya nga ang Quran, isa sa mga pangalan nito yung Al-Furqan. Furqan, mula sa salitang farraqa, farraqa yufarriqu, ibig sabihin tagapaghati. Farraqa yufarriqu, furqanan, tagapaghati. Ang Furqan, tagapaghati sa pagitan ng tama at mali. Katulad doon sa ayah, sinabi, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ang buwan ng Ramadan, dito ibinaba ang Quran, gabay para sa mga tao at patnubay para sa gabay at pagkakahati ng tama at mali. So sa Quran malinaw kung ano ang tama at mali. Sa Quran malinaw na dapat sambahin si Allah lang at bawal sambahin ng iba pa liban sa Kanya. Sa Quran malinaw sino ang bawal patayin. Sa Quran malinaw sino yung hindi mo pwedeng mapangasawa. Sa Quran malinaw ano yung pwede mong kainin. Karamihan sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa tama at mali ay nababanggit sa Quran, alhamdulillah. Meron pang isang ayah, sinabi ni Allah, Inna hadal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Tunay na ang Quran na ito ay naggagabay patungo sa kung ano ang pinaka matuwid. So may kinalaman pa rin doon sa pagsasabatas sa Quran na ito ay mahimala. Ito ay mahimala. Sinasabi ng mga pumupuna sa Quran, yung mga namimintas sa Quran, sinasabi nila yung Quran daw hindi organized, disorganized daw yung Quran kasi Kumbaga halo-halo yung laman. Halimbawa, Suratul Baqarah, diba halo-halo yung laman nun. Disorganized daw. Tapos yung mga chapter, magulo. May kwento doon kay Musa, sa kabilang chapter, nandun na naman kay Musa, tapos sunod bababanggit si Iblis na naman, tapos ibang propeta na naman, tapos sa ibang chapter, ganun halo-halo uli. Pero actually, ganun ang Quran, at hindi na natin itatanong o kukwestiyonin si Allah. Bakit ganyan yung Quran mo? Halo-halo. Di ba? Katulad sa binabanggit sa isang ayah, wala yus'alu amma ya'mal wa hum yus'alun. Si Allah hindi siya tatanungin kung ano yung gagawin niya, ano yung gusto niyang gawin. Sila ang tatanungin. Hindi tayo ang magtatanong. Wala tayong karapatan na magtanong kay Allah. Pero, isa lang ang matitiyak natin kung bakit ganon ang pagkakahati sa Quran, kumbaga pagkaka-arrange sa Quran, yun ang ginusto ni Allah. Wala na tayong magagawa doon. Actually, merong translation ng Quran, kuffar yung nag-translate nun. Inattempt nila na i-organize yung Quran, na magkakasama talaga yung magkakasamang topic. Pero hindi nila hinati-hati yung mga sura. Ano pa rin, kumbaga naka-arrange pa rin siya sa, kumbaga, iba-iba yung arrangement na katulad na ng mga pangyayari sa Bible, pero hindi naghiwa-hiwalay yung mga sura. Yung pinagsama-sama pa rin nila. Kasi gusto nilang maging logical yung Quran na kung babasahin ng hindi Muslim, mas ma-appreciate daw nila. Pero actually, hindi ganun eh. Hindi ganun kasimple yung bagay. Oo, gawin nilang ganun. Actually, may kopya ako ng Quran na yun. High school pa lang ako, may kopya ako nun eh. Nabili ko sa National Bookstore. Ganun yung ginawa nila. Pero nung nakita ko yung Quran talaga na tinranslate ng mga, kasi hindi pa naman ako marunong mag-Arabic, tinranslate ng mga Muslim. At hindi naman siya, kumbaga binago yung arrangement na katulad pa rin doon sa Mushaf. Wala namang problema. Nagpagod lang sila na binago-bago nila yung arrangement doon sa translation na ginawa nila. Kasi ultimately, hindi kailangan ng Quran ay magiging, kumbaga, may outline na malinaw na katulad ng nasa textbook halimbawa. Kasi yung Quran, hindi ito katulad ng textbook na pinag-aaral sa eskwelahan, kinakabisado, mga ganong bagay, tas mamaya may exam, hindi ganon. Ang Quran ay isang, kumbaga, buhay na paraan ng pakikipag-usap ni Allah sa mananampalataya. Kumbaga, pag yung dalawang tao, halimbawa, nag-uusap, paiba-iba naman pinag-uusapan nyo, di ba? Hindi ka naman sasabihan ng kausap mo, mamaya na natin pag-usapan yan, ito muna. Wala namang ganun, di ba? So, ganun din kay Allah sa Quran. Sinasabi ng mga scholar, si Allah ay natural na nakikipag-usap sa mga tao sa Quran, kaya ganun yung pagkakaayos sa mushaf. Siyempre, naayos ang mushaf ayon sa dumating na wahi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nauna yung Fatiha, Baqarah, Ali Imran, Nisa, Maida, An'am, tapos sunod-sunod na. Tapos yung mga naunang ayah o naunang mga sura na actually na ipahayag, nandun sa dulo ng mushaf, yung Juz Amma. Nang karamihan dun sa Juz Amma, ipinahayag nga sa Makkah. Liban na lang sa ilang mga sura na sa Madina ipinahayag katulad ng Bayyinah. Yung Suratul Bayyinah, katulad ng napag-aralan natin, sa Madina pala siya ipinahayag, pero nandun siya sa Juz Amma. Sa Quran, mahimala na ganito yung paraan niya na ito ay naglalaman ng mga bagay-bagay na malinaw, tukoy, at madaling maunawaan ng mga tao, alhamdulillah, sa mga pagsasabatas nito. Bilang furqan, kung ano yung tama, kung ano yung mali, ano yung mga batayan, ano yung hangganan na masasabi ng tao na siya ay nagkamali na nga o siya ay nagkulang, malinaw lahat yun sa Quran. Pero syempre, limitado lang yung mga aya na nilalaman sa Quran. Hindi naman lahat ng bagay na babanggit sa Quran. Ano mang hindi nababanggit sa Quran, yun ay nababanggit sa napagtibay na sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kumbaga ang sunnah, ang Quran at ang sunnah ay pareho silang sabay dapat na pinangahawakan ng Muslim. Hindi pwedeng Quran lang ang kanyang pangahawakan sa katwiran na ito ay mas tama o mas matibay. Oo, totoo. Mas matibay ang Quran kasi salita ito ni Allah. Pero kailanman hindi pwedeng paghihiwalayin ng tao ang Quran at ang Sunnah, katulad ng kung paanong paghihiwalayin ng tao ang shahadatain. Okay? Halimbawa niya si Abu Talib, sumasaksi siya na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sugo ni Allah. Pero hindi siya sumasaksi na nag-iisa lang si Allah na marapat sambahin. Sa lahat ng tao na nakakakilala kay Abu Talib, lahat tayo, nakakaramdam tayo na sana nagmuslim na lang si Abu Talib. Kasi sayang yung kanyang mga ginawa. At nagkamit pa sana siya ng totoong gantimpala doon sa kanyang kabutihan na ipinakita kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero nga nakikita natin bandang huli, mas pinahalagahan niya ang relihiyon ni Abdul Muttalib kaysa sa relihiyon ng kanyang pamangkin na kinikilala niyang sugo at propeta ni Allah.
Propeta ng relihiyon na kinikilala ni Abu Talib na mas mainam kaysa sa relihiyon ng Quraysh. Pero hindi pa rin nga niya niyakap. So hindi pwedeng paghihiwalayin ng Muslim ang Quran at ang Sunnah, katulad ng kung paano hindi pwedeng paghiwalayin ang Shahadatain. Yung number 9 may kinalaman dito. Paring number 10, next week na lang natin talakayin. Inshallah. Tapos ihuli na lang natin pala yung mga scientific miracles ng Quran. Gawin natin siyang hiwalay na topic. Inshallah. So nga sabi, number 9, وَمِنْهَا الْحِكَمُ الْبَالِغَةُ الَّتِي لَمْ تَجْرِ الْعَادَةُ بِأَنْ تَصْدُرْ فِي كَثْرَتِهَا وَشَرَفِهَا مِنْ آدَمِ. So napakarami raw na mga words of wisdom na matatagpuan sa Quran na hindi na ito normal na akda ng tao. Ng Quran, halimbawa, magbuklat ka ng pahina ng Quran, ituro mo yung daliri mo kahit saan, basahin mo yon, meron ka dong makukuhang aral, inshallah. Kahit yung mga aya na yung kumbaga aya tungkol sa hayop, tungkol sa bubuyog, actually may aral na makukuha sa mga yon. At ito ay isang mahimala rin na katangian o aspeto ng Quran. Na ito ay napupuno ng mahalagang mga aralin. Ito ay napupuno ng mahalagang aralin na nagpapatunay lamang na hindi ito inakda ng tao at hindi ito inimbento ng tao. Kaya nga, sa mga libro, halimbawa, sa mga libro na inimbento ng tao, inakda ng tao, maaari itong ibuod ng ibang tao. Ibubuod nila, di ba, sa summarize nila, ganito, ganyan. Kada chapter ganito yung lesson. Pero sa Quran, mahirapan ng sino man na i-interpret o kaya mag-a-abridge yung ibubuod niya yung Quran. Kasi mahirap na maibuod ang Quran. Yung nga, unang-una, halo-halo yung nilalaman nito ng mga content at paulit-ulit sa iba't ibang mga chapter, lalong-lalo na yung kwento tungkol kay Musa alayhis salam, tungkol kay Iblis. Mahigit 10 sura. Yung malaking bahagi nito ay kwento tungkol kay Musa alayhis salam at tungkol kay Iblis. So mahirapan yung tao na mag-summarize. Pero yun nga, naunawaan natin na yung Quran sa kabuuan nito, ito ay naglalaman, yun nga ng number 8, naglalaman ito ng mga kaalaman na mabuti para sa mga tao at nagpapabatid kung ano ang tama at mali.
At ito ay nagpapabatid ng napakaraming kaalaman, number 9, na imposibleng ito ay inakda lamang ng tao. Alhamdulillah. So ito ang Quran na alhamdulillah pinahalagahan natin ngayong buwan ng Ramadan, dahil ang Ramadan hindi lang ito buwan ng pag-aayuno, ito ay buwan din ng Quran, ang siyang buwan na kung kailan unang bumaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Quran. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.